Ang kabutihan ng isang tao ay may kapangyarihan na makapagbago ng buhay, kahit gaano man ito kalaki o kaliit. Ayon sa pag-aaral, pag gumagawa tayo ng kabutihan sa ating kapwa, ay naglalabas ang ating katawan ng mga happy hormones. Pinapabuti nito ang ating mga mood at binabawasan ang stress level ng ating katawan. Ayon naman sa pag-aaral na ginawa ng University of California, University of Cambridge at University of Plymouth, kung ang isang tao ay nakaranas o nakasaksi ng kabutihan ng isang tao, ay gusto din nila na gayahin o ibalik ang kabaitan na ginawa sa kanila ng kanilang kapwa. Pero paano kung sa halip na kabutihan ang isukli ng iyong tinulungan, ay nagdala ito ng kamatayan? Welcome o welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories. Ang channel na ito ay nakafocus sa pagsasalaysay ng mga iba't ibang krimen sa buong mundo at isinasalaysay ko ito sa ating wikang Tagalog. Kung ikaw ay isa sa mga mahilig sa true crimes tulad ko, please like and subscribe para lagi kang updated sa mga bagong content. Nangyari ang kaso natin ngayon sa San Isidro, Barangay Bagong Tapay, Cotabato. Ito ang pamilyang Maguad. Kilala sila bilang isang mabait at matyagang pamilya. Ang Maguad family ay matatawag na may kayang pamilya. Ang padre de pamilya na si Cruz ay kapopromote pa lamang bilang isang Teacher 3, habang ang may bahay nito na si Lovella naman ay isang school principal. Meron silang dalawang anak na sina Gwen at Luis, at tinatawag na mag-asawa na boy-boy si Luis at ayon sa kanila, ang bunsong anak nila ay ang tipo ng bata na pwede mong kausapin anuman ang iyong problema. Masayahin ito at tulad ng ibang bata ay minsan may pagkamatigas ang ulo nito pero napakabait naman ito sa mga tao. Si Gwen naman ay pinagdiwang ang kanyang 18 taong kaarawan noong July 24, 2001. Si Gwen ay pangarap na maging isang doktor kaya naman kumuha ito ng course for preparatory medicine sa University of Mindanao. Inilarawan ng mga nakakakilala kay Gwen na isa itong mabait na kapatid, anak at kaibigan. Masayahin at matalino din ito. Lumahok siya ng isang beauty pageant noong 2019 at nakuha niya ang titulong Miss English Festival. Mukhang lahat na ay na kay Gwen. Matalino, maganda, may mapagmahal na kapatid at mga magulang at talagang napakabait nito.
At ang kabaitan na ito ang naging daan para magkaroon sila ng isa pang miyembro ng kanilang pamilya. Sa isa sa mga okasyon ng Maguad family ay dito niya nakilala si Janice. Isa itong katulong ng isa sa mga kamag-anak ng mga Maguad family. At dahil sa palakaibigan si Gwen, ay mabilis na naging magkaibigan ang dalawa. Sinabi nito sa dalaga na wala na siyang mga magulang kaya wala na siyang mapupuntahan. Nakuwento din ito na pabalik-balik siya sa custody ng DSWD at pagod na siyang alagaan ang dalawang bata na pinapaalagaan sa kanya. Kaya hiniling nito kay Gwen na gusto niya na tumuloy o mamuhay sa kanilang bahay kasama ang buong Maguad family. Naawa si Gwen dito kaya isinangguni niya ang ideya na ito sa kanyang mga magulang. At dahil sa kabaitan ng mag-asawa ay pumayag sila na kupkupin si Janice. Bago sunduin ng Maguad family ang dalaga sa 7-Eleven ay sinabi ni Lovella na kung hindi niya ito tutulungan ay baka maging prostitute ito, kaya naman sinuportahan niya ang desisyon ng anak na kupkupin ang ulila. Dumating si Janice sa bahay ng Maguad family at pinag-aral siya ng mag-asawa. Natulong din siya sa mga gawaing bahay pero hindi siya itinrato na isang katulong o iba sa pamilya. Bagkus ay itinrato siya na isang miyembro ng pamilya. Ibinigay ni Boyboy ang kanyang sariling kwarto para kay Janice at natutulog ito sa salas para magkaroon ng dalaga ng pribado at sarili nitong lugar sa kanilang tahanan. At ayon sa pamilya ng Maguad ay talagang nagustuhan nila ang dalaga. Noong August 2021, isang buwan matapos dumating si Janice sa tahanan ng Maguad family, ay kumita ng 10,000 pesos si Cruz sa pagbenta sa isa sa kanilang mga alagang baboy. Nang parehong buwan na ito ay nakwarantin naman ang kanyang mga biyanan sa ospital kaya nag-volunteer na magbantay sa ospital ang kanyang asawa na si Lovella. Habang naiwan sa ospital ang kanyang may bahay ay umuwi ito sa kanilang tahanan para kunin ang pera pero nagulat ito dahil nawawala ang 10,000 pesos sa kanyang pinagtaguan. Tinanong niya ang kanyang mga anak pati si Janice pero sinabi ng mga ito na wala silang alam. Nagkaroon ng idea si Cruz na baka nilooban sila pero ayon kay Boyboy ay dapat narinig nila ang kanilang mga aso na tumahol kung may mga ibang tao na nakapasok sa bahay. Kaya naman nagka-idea si Cruz na ang kumuha ay nasa loob lamang ng bahay. Naghanap sila sa buong bahay at nakita nila ang 10,000 pesos sa backpack ni Janice.
Sinira ni Janice ang ilalim ng backpack at dito niya isiningit ang 10,000 pesos. Pagkatapos ay tinahi niya ulit ito. Nang kinumpronta nila ito ay umiiyak lang si Janice at humingi ito ng paumanhin. Sa pangalawang pagkakataon, nakiusap ulit si Gwen sa kanyang mga magulang na patawarin ang dalaga. Pinatawad ng mag-asawa si Janice at nakamove on sila sa nangyari. Sa lahat ng mga lakad nila ay lagi nilang kasama ito at ang tatlo nina Boyboy, Gwen at Janice ay makikita na lagi magkakasama sa mga TikTok videos. Dahil sa guro at prinsipal ang mag-asawang Cruz at Lovella ay maaga silang umalis ng bahay. 2:48 p.m. ay nag-send si Janice sa group chat nila na may tatlong lalaking nakamaskara ang pumasok sa kanilang bahay at inatake sila. Ayon dito ay nakuha ng tatlo sina Boyboy at Gwen habang siya naman ay nakatakas at nakapagtago sa kanyang kwarto. At habang nagtatago ito sa kwarto ay nagpost siya sa Facebook para humingi ng tulong. Matapos matanggap ng mag-asawa ang chat ay agad na umuwi si Cruz at nakarating ito sa kanilang bahay ng 3:04 p.m. Maingat na kinuha nito ang kanyang bolo sa sasakyan at mabilis niya na binuksan ang kanilang gate at dito na nga bumungad sa kanya ang walang buhay ng katawan ni Boyboy na nasa harap ng pinto. Napapalibutan ito ng dugo ang kumot at nasa tabi nito ang isang kutsilyo na wala nang hawakan dahil sa tindi ng pagkakasaksak dito.
Ang main door nakalock. So, pagka-lock muna, dito na nagsinggit na ko nga, si Boy Boy ko wala na. Dalagan ko diri. Boy Boy, Ate Gwen, Boy Boy, Ate Gwen, Boy Boy, Ate Gwen. Wala, balik naman ako. Boy Boy, Ate Gwen, Boy Boy, Ate Gwen, wala gyapon. So dalagan na pod ko dito. Singgit na po ko, Boy Boy, Ate Gwen, Boy Boy, Ate Gwen, Janice.
Tinangka niya na pasukin ang bahay mula sa main door pero nakasarado ito. Umikot siya sa buong bahay habang sumisigaw ng Janice, Gwen at Boyboy. Nang maabot niya ang lock ng pintuan galing sa labas ay sobrang ingat ito na pumasok dahil may nakita siya na bolo sa sahig at mga basag na bote at mga salamin. Makalipas ang paghihintay ng ilang minuto at nang makasigurado siya na walang tao sa loob, ay pumasok siya sa loob ng bahay. At sa salas niya natagpuan ang wala ng buhay na panganay na anak na si Gwen. Nang makita niya ang wala ng buhay na katawan ni Gwen, ay agad-agad niyang tinawag si Janice. At ito ang isang beses na sumagot ito. Lumabas si Janice galing sa kanyang kwarto na basa ang kanyang buhok. Napansin nito na parang kalalabas o katatapos pa lamang ng dalaga na maligo. Mabilis na rumisponde ang mga kapulisan at nakuha ng SOCO ang mga bagay na ginamit sa pagpatay. Nakuha nila sa loob ng bahay ang baseball bat, martilyo, mga kutsilyo, kawali, at mga basag na salamin at bote. Agad nilang kinuha ang salaysay ng nag-iisang survivor na si Janice. Ayon dito ay may tatlong lalaki na nakamaskara na pumasok sa loob ng bahay at kinuha ng mga ito sina Gwen at Boyboy. Ayon sa dalaga ay unang pinatay si Boyboy at sinunod naman si Gwen. Tumakbo siya ng mabilis sa loob ng kwarto at doon nagtago hanggang makaalis ang mga salarin. Siniyasat ng mga pulis ang kwarto ni Janice at nakita nila na gulo-gulo ang mga gamit dito. Indikasyon na hinilughog ang loob ng kwarto pero wala silang nakita na nawawala. Wala din ng mga nawawalang gamit sa loob ng bahay kundi ang cellphone ni Gwen. Nang nakita ng mga pulis ang katawan ni Gwen ay ipinagtaka nila na ang kalahati ng kanyang katawan ay nababalot ng tuwalya. Nakita din na may indikasyon na nanlaban ito hanggang sa kanyang huling hininga dahil sa mga sugat nito sa kanyang mga kamay. Ang unang anggulo na tiningnan ng mga pulis ay ang away sa lupa ng pamilya ni Mrs. Maguad, pero nang makausap ng mga pulis ang kapatid na kaaway ni Lovella, ay sumumpa ito na kahit anuman ang tindi ng away nila sa lupa ay hindi ito aabot sa pagpatay niya sa kanyang mga pamangkin. At dahil sa wala silang ibang leads ay binalikan nila ang lugar ng krimen at sa pagkakataong ito ay kasama na ang forensics team. Dito na kumpirma na nangyari ang krimen ng 2:00 ng hapon, pero matatandaan na unang nag-send ng message sa group chat si Janice ng 2:58 p.m. para sabihin kina Cruz at Lovella ang nangyaring krimen sa bahay. At nag-post naman ito ng 3:00 sa kanyang Facebook. Ayon sa forensics team, ang unang pinatay ay si Gwen dahil sa nangingitim na ang katawan nito at nilalanggam na ang kanyang mga dugo kumpara sa kapatid nito na si Boyboy na sariwa pa ang mga sugat at dugo. Ito ay taliwas sa unang salaysay ni Janice na unang pinatay si Gwen.
Nakita din ng mga investigador ang isang plastic bag sa isang irigasyon malapit sa bahay ng mga Maguad. Nakita nila sa loob ng plastic bag ang mga duguang damit at pinaniniwalaan ng mga pulis na ito ang mga damit na isinuot ng mga sospek habang ginagawa ang pagpaslang sa magkapatid. Itinapon ito sa irigasyon para maanod palayo ng lugar pero hindi ito naanod dahil sumabit ang plastic sa sanga na nasa irigasyon kaya na-stuck ito. Tinanong ng mga pulis si Cruz kung nakita na niya ba dati ang baseball bat at martilyo na ginamit bilang murder weapon at ayon dito, ang baseball bat ay pagmamayari mismo ng kanyang bunsong anak na si Boyboy. Ang kawali at martilyo ay nakatago sa kwarto ni Boyboy at kung matatandaan ay ibinigay ni Boyboy ang kanyang kwarto kay Janice nang dumating ito sa kanilang bahay. Nalaman nila na si Cruz ay kilala na gumagawa ng mga furnitures na gawa sa kawayan, kaya malimit nito na gamitin ang martilyo pero isang beses ay inutusan ni Lovella ang anak na si Gwen at Janice na linisan ang bahay at itago ang baseball bat at martilyo dahil may mga bisita sila na darating. Kaya ang nakakaalam lamang kung nasaan ang martilyo ay si Gwen at Janice. Base din sa autopsy sa katawan ng dalawang biktima ay pinahirapan talaga ang magkapatid hanggang sa kanilang huling hininga. Inilarawan ng mga pulis na ang mga sugat at tama na nakuha ng magkapatid ay hindi gawa ng isang mature na tao. Nakita ko ang litrato ng magkapatid na kuha sa morgue. Napakabrutal at parang mga hayop na pinatay ang magkapatid. Nakakakilabot na isipin na kaya itong gawin ng isang tao sa kapwa niya. Sa tindi ng mga tama, kalahati ng mukha ni Gwen ay basag at tanggal ang tenga nito. At ang ulo nito ay halos matanggal sa kanyang leeg. Si Boyboy naman ay nakatanggap ng 51 saksak. Ilang araw din ang inabot para mabuo ulit ng mga taga-morgue ang katawan ng mga kaawa-awang biktima. Ang hindi malaman at maipaliwanag ni Cruz ay kung paanong ang potensyal na witness at survivor ng krimen ay nagawa pang maligo sa kabila ng nakakakilabot na nangyari sa loob ng bahay. Ang sagot naman ni Janice ay dahil sa kanyang pagkagulat at pagkabigla sa mga pangyayari ay ito ang nagtulak sa kanya para maligo. At kung palagay mo ay kakaiba ang sagot niya, ay mas lalo pang lumago ang suspetsya nila sa dalaga dahil noong araw na din na yon ay nagsimula ng tawagin ni Janice sina Cruz at Lovella na Mama at Papa. Pinagsospetsahan ng mga pulis ang salaysay ni Janice dahil hindi ito nagtutugma sa resulta ng mga forensics. Pinagtaka din nila na napakagulo ng loob ng kwarto nito kahit matatandaan na sinabi nito na nagtago siya sa loob. Kung hindi siya lumabas at hindi napasok ng mga sospek ang kanyang kwarto ay hindi ba dapat maayos pa din ang loob nito? Ang mga netizens naman ay mabilis na nagsuspetsa sa kanya. Ang ibang mga tao ay nagtaka kung bakit na-spell niya pa ang bawat salita at nakapaglagay pa siya ng emojis sa kanyang Facebook post.
Matapos niya mag-post ay tumawag ang kanyang boyfriend sa kanya at ayon dito ay sinagot ni Janice ang tawag pero ayon sa kasintahan ay dead air lamang ang linya at hindi nasagot si Janice. Nagpasa si Janice ng extrajudicial confession na naglalaman ng kanyang pag-amin na siya at ang isa niyang kasama ang pumatay kina Gwen at Boyboy. Inilahad niya na ang kasama niya sa pagpatay ay isang 17 taong gulang na sakristan. Lumutang din ang mga screenshots ng usapan sa pagitan ng hindi nagpakilalang tao at ni Janice. Walang nakakaalam kung paano at sino ang nag-leak ng screenshot ng usapan ng dalawa sa publiko. At dahil dito ay lalong nagalit ang mga netizens, pero isa din ito nagpapatunay na premeditated o pinlano ang pagpaslang sa magkapatid. Ang sabi ni Janice, may gusto akong patayin, 7 sila, secret lang kung sino sila kasi baka magsumbong ka. Sila na lang ang kulang para magkaroon ako ng kalayaan. Ang sabi naman ng kausap nito, sa sunod mo na patayin kapag kaya mo na. Sabay tawa ng dalawa. Ika naman ni Janice, ngayon kaya ko naman. Meron pa kaya tatanggap sa akin kung makapatay ako ng tao? Sabi nila, kahit gaano pa kalaki ang kasalanan mo, kahit na makapatay ka pa ng tao, mapapatawad ka pa din ni Lord. Basta humingi ka ng tawad sa Kanya. Pumapatay nga ang mga sundalo eh. Ang sabi naman ng kausap nito, baliw. Ang reply naman ni Janice, ha ha ha, ako gusto ko magmarin. Totoo talaga. Ang mga sundalo, di yan sila pumapatay ng tao kapag hindi rin sila papatayin. Iyan ang sabi ng kausap ni Janice. Ang reply naman ni Janice, ha? Kaya nag-reply ang kausap nito, hindi ka nila papatayin kapag hindi mo sila papatayin. Ang sabi naman ni Janice, gusto ko na sarili ko naman ang aking pasayahin. Ang sabi naman ng kausap nito, yan din ang gusto kong puntahan, yung makakapagpahinga ka na sa pag-iisip sa paligid mo. Nag-reply si Janice, bahala ka dyan, maghahanap na lang ako ng ibang kasabwat. Naiirita na talaga ako sa aking paligid. Di na siya maganda. Ang sabi naman ng kausap nito, same, ha ha ha. Ang sabi ni Janice, palagi ka lang same ng same. Hoy, alam mo ba, ang sarap na talagang pumatay ng tao? Ang reply naman ng kausap nito, sino pala ang gusto mong patayin? Ating ilista. Ha ha ha. Ang sabi naman ni Janice, ayaw ko, baka magsumbong ka pa. Ang reply ng kausap nito, ha ha ha. Sinampahan ng double murder case ang dalawang minor de edad at dininig ito sa Regional Trial Court. December 20, 2021, inilibing ang magkapatid at maraming tao ang nakiramay at bumuhos ang emosyon sa paghahatid sa huling hamlayan ng magkapatid. Hindi nagdiwang ang mag-asawang sina Cruz at Lovella ng Pasko at Bagong Taon dahil nagpapaalala ito sa kanilang tradisyon na magluto at kumain ng sama-sama. At dahil sa pangyayari ay pumasok din sila sa isang therapy.
Habang naghihintay sila ng pagbaba ng hustisya sa nangyari sa kanilang mga anak, ay ibinahagi ni Lovella ang kanyang hinaing sa hindi patas na paghawak ng DSWD sa kaso. Dahil sa mga minor de edad ang mga sospek ay hindi ang mga ito agad makukulong, bagkus ay ipapasok ito sa Bahay Pag-asa dahil ito ang nakapaloob sa batas ng Juvenile Justice Welfare Act of 2006.
Kapag ang isang bata ay 12 years and above but below 18 years of age at nakagawa ng krimen, kahit gaano ito katindi, pero walang discernment, pupunta siya sa Bahay Pag-asa. Kahit may discernment ang isang bata above 12 years but below 18, pupunta pa rin sa Bahay Pag-asa ang bata na to.
Napag-alaman na hindi pala ulila si Janice. Ayon sa mga otoridad, base sa kanilang pagsasaliksik, ay nalaman nila na buhay pa ang ina at ama nito pero hiwalay na. Dahil sa kahirapan ay nagdesisyon ang nanay ni Janice na umalis ng Cotabato para pumunta sa Davao para magtrabaho. Naiwan si Janice at ang tatlo nitong kapatid sa bukid kasama ang kanilang ama. At ayon sa salaysay nito ay minsan wala silang makain, minsan kamote lang ang kinakain nilang buong maghapon. Kaya napilitan siya na magtrabaho at iwanan ang kanyang mga kapatid sa pangangalaga ng kanyang irresponsableng ama. At matapos niya makaalis sa poder ng ama ay dito na siya nagpabalik-balik sa pangangalaga ng DSWD sa loob ng 8 taon. Walang nakakaalam kung bakit sinabi nito na wala na siyang mga magulang. Maaari lamang tayo magsuspetsa na baka nagawa niya ito dahil pakiramdam niya ay inabandona siya ng kanyang mga magulang. Kaya naman nang makilala niya ang mga Maguad family ay gusto niya na maging parte ng isang buong pamilya. Pero hindi niya gusto na maging parte ng pamilya dahil ang gusto niya ay siya lamang ang maging anak ni Lovella at Cruz.
Yun ba ang kapalit ng pagmamahal ng aking anak sa kanya? Yun ba ang kapalit?
Matapos ang ilang buwan ng paghihintay para sa hustisya, dumating ang pinakahihintay ni Lovella at Cruz. Noong May 2022, hinatulan sina Janice at ang sakristan ng 34 na taon sa kulungan na walang parol. Napaka-emosyonal ng pagbaba sa hatol dahil pakiramdam ng Maguad family ay hindi na patas o hindi patas ang pagtrato ng DSWD sa mga biktima at mga sospek.
Okay, so doon yata lalabas sa kabila, no?
Doon sa kabila. Siya pa ngayon ang inaalagaan ng mabuti. Pumuputi, kumikinis ang balat. Nagpapaganda. Binabayaran ng gobyerno para protektahan. Ang anak namin, wala na. Napakabait ng mga bata. Promising na mga bata. Grabe, anong puso meron sila.
Wala man tayo bay sa government, bay. Para man yan sa kriminal ang government.
Ako, grabeng respeto mo sa batas, grabeng respeto sa batas.
Sana din mangyari sa mga anak niyo.
Mga kababayan, iiwanan ko kayo ng mga katanungan tulad ng tama ba ang ginawa at implementasyon ng DSWD sa kaso? Naniniwala ka ba na kaya pang ma-rehabilitate ang mga sospek na nakakapatay tulad ng sakristan at ni Janice? At sapat na ba ang mga programa ng ating gobyerno para matulungan ang mga menor de edad na nalilihis ng landas tulad nila? At ang huli kong katanungan ay, panahon na ba para baguhin ang batas na ito? Gusto kong malaman ang mga opinyon nyo, lalo na ang mga tao na nasa Pilipinas ngayon.